Guys, na ako.
Asa na si Ate Michelle? Asa? Hala guys, nakita namin si Ate Michelle. Oh, tingnan ninyo ka girl maas, andito si Ate Michelle. Ano po, nagba-vlog po si Little Boy Maas. Nakita namin si Ate Michelle dito. Oh, tingnan niyo ka girl maas. Hala, yung tsinilas ko yung sinuot niya. Hala, oh, yung sinilas ko, grabe. Sinuot ni Ate Michelle yung sinilas ko. Siguro ka girl maas ay palaging natutulog si Ate Michelle kasi po ay buntis siya, 'di ba? Siguro ay palagi siya matulog kapag tayo ay buntis. 'Di ba palagi tayo antukin? Ayan po si Ate Michelle natutulog palagi ka girl maas. Ito po yung ano niya, oh. Ayan. Yan po ang kanyang ano ba, maghingi po siya. Ayan po yung coins niya, oh. 6 pesos po ang coins niya, ka girl maas. Asan kay si Janelle? Ayun si Janelle ka girl maas, oh. Ayan si Janelle, oh. Nangatras. Ah! <laughs> Ay, Ate Michelle. Karon pa jud me. Ayan.
Karupa.
Ayan po si Janelle nangatras ka girl maas. So, tingnan niyo. Ayan doon sa van. Ayan si Ate Michelle natutulog.
Doon pa ko diri makitaan ko niya ang di diri kay katulugon.
Oh. Oh, katugon ka no. Dada, takak unlan na gamay. Ayan po si Janelle, oh, nangatras po. Andun po sa Jollibee, ha?
Nisugot. Nisugot man ang sikyo dra.
Nasugot ang sikyo, di ba? Bawal na Ate Michelle.
Wala naman itong kuwan.
Kinsa?
Sikaw.
Singkaw, kinsa singkaw?
Nangatras ba?
Ito nangatras. Ayan po si Janelle, oh. Ah, grabe. May pipito si Janelle ka girl maso. Ayan, oh. Marunong po talaga si Janelle mag-ano.
Pero naikaw nun ang tiyanggi.
Ayan. Para may makain kayo. Ah, ayan.
Napa
Tingnan niyo ka girl maas, oh. Ayan, kapag masipag talaga si Janelle, ay makaano talaga si Janelle, makaipon. Ayan, oh. May ano pa siya, may pipito siya, no? Oh, saan galing yung pipito niya?
Dugay naman ah.
Dugay na? Ah. Hugaw man imong kamot, ano? Hugaw man imong kamot.
Pamag ganyan naligo.
Ana man si di nandito, si di nandito sa inyo?
Mabraso.
Ana man.
Tagana ko siya.
Ah, maa.
Kaya di man siya tukod atong iyang portal.
Ah. Uy, hugaw na. Bakit kinain mong floor mat?
<laughs>
Oh, yung pira mo, kunin dyan. 6 pesos pa yan. Dito na nakati Michelle, oh, kaya landong.
Dili man
Unsa man ni diya kanang kuan, sugbanan?
kanang kuan na ng karne.
Kanya, unya tadtaron na ka.
Baligyan na. <laughs>
<laughs> Ah.
Pero
Ga kun sa mo rasa na ani diri ah.
sayo pa no. So kita pa nahadlok og labot ang isa.
Sayo.
Hala, putol ng liog.
Ah.
<laughs>
Dagan ko eh, nabuwati. Ma, lawati. Dagan ko. Naputol na ulo ng ang wati og ulo.
Mm.
Galuko og wati oy. Wati gamay.
Ayan oh, grabe. Antukin talaga si Ate Michelle. Makdo man po na Ate Michelle oh, makdo na diya.
Daghan ako nagtao.
Ha?
Daghan ako nagtao diya.
Kini mawala ni diri ah.
Ibuldos sa mga
Ha?
Tawa na magigda.
Hawa din. Ayan, ito yung bahay ni Ate Michelle.
<laughs>
Maliit. <laughs> Bahay mo to, Ate Michelle, ha? Maliit. Gaya na rin mo buntag? Muta ni mo, Ate Michelle. Muta ni mo ko ah.
Kimuta.
Ayan, ito pa yung bag niya ka GIRLMAAS. Oh, ito po Ate Tintin, hindi po talaga niya tinanggal yung ano, step. Michelle from Tintin. Ayan, grabe si Ate Michelle, hindi po talaga tinanggal. Love din mo si Ate Tintin. Ah.
Na diya.
<laughs> Ayan po yung bag oh. Ayan. Hello Kitty, Hello Kitty.
Oh, naguba ba ang gana na di tahi.
Oh, Hello Kitty man ito, Ate Michelle. Si Hello Kitty. Anong laman nito? Ha? Ah, si Janelle GIRLMAAS, oh. Ayan, may pipito siya. Ayan, oh. Unsa man ang ban kanang huwat og take out?
Oh, take out nila.
Para mamalit
Ah.
Ang kaon dine in.
Um,
Pag hindi na makaon, nagawas na.
Balin sa landong.
Asa alando.
Balin sa landong. Dito ba?
Hawa na.
Hmm.
Asa na siya.
Mawa ito mo karton dire. Mawa na.
Sa na.
Kaya ito na lang kanan dito.
Ikaw, wala na dito.
Ayan, continue po si Janelle. Si Ate Michelle?
Nakikilay balay.
Ate Michelle, pagbra, Ate Michelle?
Naman sa balay gilabhan.
Laban ni mo ang bra? Grabe.
Kapayas no?
Ha?
Kapayas.
Kapayas? Gusto mo kumain ng kapayas?
Ah, sige, namigaon diri.
Ah, ayan po ka girl maso. Malaki na po ang tiyan ni Ate Michelle. O, tingnan ninyo. Init man di Ate Michelle? Unsa man ang kapayas? Dako? Ay, gagmay.
Magulay man sa sila diri.
Ha?
Magulay.
Magulay? Ayan si Janelle. Oh. Ayan ka girl maaso. Grabe. Ayan si Janelle.
Gacit sa kapayas.
Ah. Siya po ang mag-open ng door. Ayan.
Uli na mo.
Ha? Ayan, ang girl maas Ate Michelle ay nagpahiga sa alamak. Maligo ka wala? Lusa. Grabe girl maas, daming lusa ni Ate Michelle. Ayan, oh. Ha? Hawa dia dim. Kena video ko.
Hindi man.
Ako pulis na.
Isa na.
Pulis.
Ay, di ba na ko, Michelle? Buwang na ka? Buwang na ka? Mo pa na yung kwarta? Kaya ko siya.
Wala na si mama.
Hi! Uy, masuk ko kaya si kasok ang tahang preso ta. Wala ba? Ha? Ah, wala din. Ayan po mga GIRLMAAS. Sa tuwing nagtatrabaho po si Janelle, ay si Ate Michelle naman ay siya ay natutulog. Kasi po ay alam niyo naman ka GIRLMAAS, kapag break ay maantukin talaga. Once nga nag-ano si Little Boy Maas, nag-vlog siya, napansin po namin si Ate Michelle. Akala ko, la, si Ate Michelle pala yun, oh. Kaya nagbi-video ako para makita ninyo kung ano po talaga ang ginagawa ni Ate Michelle araw-araw. Andito po talaga sa Jollibee palagi. Sabi nila ay pinagbawal na daw dito mag atras ba kumbaga sa Bisaya. Pero ngayon ay nakita ko pwede pala. Di ba Ate Michelle, no? Buti naman dito ay walang ano ba, hindi mainit. Kasi po time ngayon is 3 PM na po.
Te, asa ka, te?
Mamaya, uwi kayo mamaya, de.
Ha?
Ayan, uwi dito, uwi lang po sa Ate Michelle. Kung wala po talaga dito na ano, kung sa Bisaya pa ay,
Ay, ate. Nabigyan na kayo dito, ate? Ng advertising. Naka-vlog ka, ate? Vlogger kayo, ate? Ano pangalan ng ano, ate?
kuan, GIRLMAAS at Maas.
Ah,
Oo.
Santi Boy Maas. Ah, partner mo? Ako pala si ano, Madam Carl Morales, madam. I am management trainee, madam. Dito ako last time, no?
<laughs>
<laughs> Sino gina-vlog mo, madam? Si ate?
Oo, kasi ano namin to.
Ay po, paki-disturbo mag-advertise tayo. <laughs> Pero kasi kaming bago na ganyan, madam ba? Si Sige ate, God bless po.
Sige, thank you. Okay po. Ayan ka GIRLMAAS, no?
Saan si kuya yun o, yung naka ano?
Ano?
Yun o?
Oo.
Yung naka ano?
Yun.
Naka-itim?
Siya. Ayan po ka GIRLMAAS, no? Yun sa mga ano ba, yung mga gluta. Ayoko naman mag ano ka GIRLMAAS kasi po, hindi po ako mahilig ka GIRLMAAS ba yung mga lotion, ganyan, ganyan, yung maputi. Ayoko niya ka GIRLMAAS. Paano naman kung magamit ako? Tapos maguna naman ako, di ba ka GIRLMAAS? Hindi pwede kasi po kapag mag-ano tayo ng damo, maguna ba, kumbaga sa Bisaya ay kailangan po talaga ay ano ba, maano sa araw ka GIRLMAAS. Di ba Ate Michelle, no? Ayan Ate Michelle, oh, Ate Tintin, hindi po talaga ni Ate Michelle kinuha yung Michelle. Love ka talaga ni Ate Tintin, ni Michelle kasi hindi po, sabi ko, kunin mo yan, ay ayoko, ay ganyan. Ate Michelle, magamit ka, Ate Michelle, magamit ka, katungkuan ba para maputi ka?
Sa to?
Oh, oh, humot, oh, bango no.
Wa ko magkwarta ko.
Humot ba?
Ano ba?
Ang bango ka GIRLMAAS, yung gluta. Kaso ay, yung ibili ko niyan ka GIRLMAAS, yung akalain mo 599 apat, tapos dalawa 299. Yung 200 ibili ko na lang ka GIRLMAAS ng ano, kailangan araw-araw kasi ano, alam niyo naman sa GIRLMAAS na kapag tayo ay Pinoy ay ibili na lang natin ng ano, kailangan sa araw-araw natin. Okay, bugkot?
Wala ko kapalit ng bugkot. Kuan mi sublay. Sublay na.
Akong sinilas. <laughs> Yung sinilas ko, <laughs> sinilas ni Ate Michelle.
Isa pa nung birthday ko ni Dave kay walay pares.
Sa may nga DM.
Sa wala may pares ang tsinelas si mama. <laughs>
Ayan, sinilas, oh, Power Ranger.
Balik ko bagoy, hait kayo.
Wala ka naligo?
Maligo.
Ito lang po yung naano na Ate Michelle. Pangayo. Size pesos.
Madagan na naon niya.
Ha?
Madagan na naon.
Ayan, madaghan pa daw ni ka GIRLMAAS. Akala ko sino ka GIRLMAAS, nagpakilala ba? Ano pala sila ka GIRLMAAS ka ng online distributor ba ka GIRLMAAS? Kamo na sabot basta mo na siya kanang maligya bitog mga online, mga gluta kana ka GIRLMAAS. Sabi niya maano lang libag. Siguro pag i-maintain mo yun kapag may ano ka.
Una si Sir.
Ha?
Si Sir.
Oh. Kailangan man yung GIRLMAAS i-maintain kapag bibili ka nun sa 500 na halaga ay yung apat ay hindi ka papuputi. Kailangan pa talaga ay marami kang mabibili bago ka puputi.
Ito ni kay anaon niyo. Unsa makapangay Ate Michelle ana?
Nanawag naman sila. Nanawag naman sila.
Dito ka din. Unsa man paggunit nimo? Naon? Sige daw, pangayo daw ko.
Wala kay ka balo sa tiyan sa una.
Mama na lang ka ng Ate Michelle. Ma! Ano ma?
Yaw, kay gisila ba na kung ako nga nasunog ba ang titi?
Ha? Ha?
Kuya
Nasunog ka? Asa man ka nasunog?
Nagsilab-silab ko ato na sa Jollibee na sunog.
Nagsilap-silap ka kalayo niya.
Sila ba lang kung pislit ko wala kong kumpis.
Silaban man nimo ni.
Butuan.
Ay, burot dai ni, burot.
Oh, nakuha na, nasunog ba na?
Atong hulilog rit.
Ayaw!
Kanang matulog ka ba? Di Michelle ana lagi murag pan. Ha, murag pan. Ana.
Dahil sara ko makakuha
Ana ba murag pan no?
Mo kay binuangan sa akong manghod gamay pa.
Ha? Masa may niya?
Tutututuyon. Yun na, binuangan ng tutututoy.
Kanay, kanay, kanay.
Ako pa lang sa akong ate, pero nada. Mo to ni tawag sa ako. Inday.
Ha? Muna imo gisakyan sa kuan? Ah, kapadulong na to? O, tatagom?
Sila Inday marami sa una dito nangalit og dagat.
Ayan si Janelo.
Dagan ko nang gawa to tanawa.
Janel.
Sa daghang mo kaon. Apit na lang hindi mo.
Ha?
Apit na man. Ay, sumika pa man. Ambot ka sa patong singkaw sa jara.
Ha?
Itong singkaw nga mga
Ha, may singkaw. Nadi ay. Haman. Di pa ita marketing. Ate Michelle, oh, kawawa naman ka, Ate Michelle, yung paa mo, oh.
oh na.
Na, oh, nagkagid-kagid na. O, gilangaw na, Ate Michelle. Oh, yung paa niya, oh, yung tuhod. Unsa naman eh, nagkaras-karas ka naman eh.
Ay na nga bangga-bangga sa kahoy.
Ha?
Samad-samad.
Samad-samad?
Ala din na siya. Oh, samad-samad
Asa man ka mangayo ron? Diyan sa labihan, sa labihan. Basig mo ito magbutuan ha, inyara ko. Ha? Nya muli mo niya.
Lula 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 na le.
Mamalig ya sila.
Order man Ate Michelle.
Ay, lang balay.
Lula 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 lula.